Hello po mga kalaki, July thirteen na po mga kalaki at syempre po ngayon pong five P M, abay eto tutok na rito mga kalaki dahil ang mga lucky numbers natin inaabangan po talaga yan ng mga lucky followers natin na nakatutok po para po sa araw-araw na mga tinatayaan po nila mga kalaki. Ayan po. At syempre po mga kalaki, ang ating mga lucky numbers po ay inaalagaan po yan ng three days bago po natin palitan. At ngayon po mga kalaki, ang ating po mga lucky numbers na ibibigay bagong sumada po yan na, na sinumada po natin na pwedeng tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, sa Jueteng po at sa S T L po mga kalaki. Alam niyo po mga kalaki, ang dami-dami na pong mga nananalo sa mga lucky numbers natin. Marami din namang hindi. Hindi po tayo nagsisinungaling mga kalaki. Ang, ang importante po, natutuwa po ako, dumadami po ang followers natin na nanonood kasi po legit naman po na nakakapagpanalo tayo. Nakapost po yan sa Facebook natin araw-araw. Magkakaiba po kasi ang birth month, birth year nyo, dun po tayo nagbabase mga kalaki. Kahit ang dami-daming gumagaya sa amin dyan, ginagaya ako, kinukuha ang picture ko, ginagawang account na ko, ingat po kayo. Hindi po ako yun mga kalaki. Okay? Dito lang po tayo sa legit. Tatandaan nyo po ang followers po, hindi po nadadaya yan. Lagi nyo po i-check ang followers. Kaya, eto na po mga kalaki. Kung ready ka na, ready na po ako magbigay ng mga lucky numbers. Ngayon po, alas singko po ng hapon, eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ang ating pong ibibigay ngayon mga kalaki ay tatlo pong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po dyan araw-araw. Kaya mga kalaki, kunin mo na ang listahan mo. Umpisahan na po natin sa two digit lucky numbers. Inom muna ako at ako'y nauuhaw eh. Grabe. Matakaw po talaga ako sa tubig. Okay, ang two-digit lucky numbers mo ay number six <clears throat> at number twenty-one. Yan po yung una. At ang pangalawa pong two-digit lucky numbers ay number <clears throat> nineteen at number twenty-eight. <clears throat> At ang pangatlo pong two-digit lucky numbers ay number twenty-four at number three. Ayan po mga kalaki. At syempre isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers natin ay number eight two two. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number six nine three. At ang pangatlo po number two two zero. Ayan po mga kalaki. At syempre po isunod na rin po natin ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers mo ay number one seven three eight. Ayan po yung una. At ang pangalawa pong four digits ay number eight five zero two. At ang pangatlo po ay number nine one three three. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin na two digit, three digit, four digit. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo pag inilaban nyo po para mabali, bali, bali, baliktad man po ang mga numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Kaya bago nyo po yan uh, itaya ngayong hapon, abay, hintayin nyo po itong five digit at six digit lucky numbers na ibibigay ko po. Pero bago ko po ibigay yan, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na hanapin nyo po kami sa Facebook. I-search nyo po Red Parunquin. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account mga kalaki yan na kinukuha yung picture ko, ginagawang profile na ko. Baka pumali kayo nung nasasalihan ng private consultation o kaya napapalaw, hindi po ako yung mga kalaki. Subukan niyo po silang tawagan, hindi po sila sasagot kasi fake sila, hindi niyo po ako makikita pag tinawagan niyo sila. Ako po ang tawagan niyo dito po sa account na to, Red Parunquin, na merong one hundred fifteen thousand followers. Lagi niyo po i-check ang followers, kami po yan. At meron po tayong second account na Aris Gatchalian po mga kalaki. Ito po muna ang account na to ang gamit ko ha. At meron po tayong YouTube, Red Parunquin po ng seventeen thousand followers. At syempre po TikTok. TikTok po natin, Red Parunquin na may four hundred forty-five thousand followers mga kalaki. Legit na legit po ang mga lucky numbers natin mga kalaki. Kaya dapat sa legit na account po kayo naka-follow. Okay? Tandaan nyo po ang lucky numbers namin. Libre po ito. Wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month mo at birth year. Malay mo naman, dito ka pala swertehin. Kami pala magpapanalo sa'yo. Kaya subukan mo na ang private consultation mga kalaki. Ako po magbibigay ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, seven digit. Depende po sa tatayaan mo mga kalaki. At every three days po magpapalit tayo ng numero. Okay, nakuha niyo po mga kalaki ha. At sa mga sasali po, interesado sa private consultation, gustong subukan, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin. Okay? At sa sasali po ngayon, bibigyan ko po, ng, ko po kayo ng discount ng every, uh, good for three months po kasi yun. Bibigyan ko kayo ng discount para member ka sa akin ng July, August at September. Okay, tutok na po dito mga kalaki. Ito na po, i-continue na natin ang five digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Ito na, number seventeen, number twenty-nine, number thirty-six, number thirty-eight at number eight. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number twenty-four, number twenty-one, number twenty-seven, number thirty-three at number thirty-six. At bago ko po ibigay ang six digit lucky numbers, ang six digit po namin pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five at six fifty-eight six digit lucky numbers. Ito na po ang unang six digit lucky numbers mga kalaki. Ilista mo na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at abroad, ilista mo na dahil bagong sumada po ito mga kalaki. At gusto ko po may manalo ngayong gabi. five digit, four digit o kaya po jackpot. Ito na po, umpisa natin sa number twenty-three, number thirty-seven, number eighteen, number ten, number four, at number sixteen. At ito pa po ang isa mga kalaki. Kunin mo na, number twenty-one, number thirty-eight, number forty, number twenty-three, number twelve, at number six. Ayan mga kalaki, kumpleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po ang lucky numbers natin, aalagaan nyo po ng three days. Huwag nyo po agad bibitaw-bitawan kasi po may tendency po na lumabas sa mga numero hanggang three days po mga kalaki. Okay, at ito na po paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo kay Abigail Saturno. Abigail Saturno po ng Cabanatuan City, Nueva Ecija. Shout out po sa inyo dyan sa mga taga Cabanatuan City. Hello, hello po. Naku, namamasyal po ako dyan. Diyan po sa Freedom Park, napakaganda po dyan. At saka kumakain ako dyan sa may N E. Yan, masarap po ang kainan po nila dyan. Masarap po sa N E Food Shop. Masarap po yung papaitan nila dyan. At syempre po mga kalaki, sa nagpa-shoutout po dyan, bibigyan ko po siya ng two-digit lucky numbers. Hello ma'am, bibigyan po kita. At syempre po, dito na po tayo sa mga tricycle driver naman po sa may San Carlos City, Pangasinan. Shoutout po sa mga taga San Carlos City, Pangasinan. Ayan po kila Kuya Limuel. Shoutout po sa, sa mga tropa mo dyan. Masarap po sa San Carlos naman ang manggang hinog. Naku po, ang sarap po dyan. At syempre nagpa-shoutout siya. Gusto niya po ng two-digit lucky numbers din. Tatayan po niya sa wedding. Ibibigay ko po yan sa iyo ngayon. Okay, sa mga magpapa-shoutout po, message lang po lang kayo sa messenger ko. At make sure po na nakapalo kayo para pag nakita ko ang message nyo, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Okay? At alagaan niyo ng three days ha. Huwag niyo pong papalitan. Ay, tataya nga ako mamaya. Kaya lang medyo makulimlim eh. Ingat-ingat po kayo sa mga ulan ha. Pag wala pong ginagawa, stay sa bahay, manood ng vlog namin. At gusto, ingay. Ang gusto ko po, manalo kayo ngayong gabi. Gusto ko po, isa kasama po post ko sa Facebook namin na winner. Good luck!